What is up mga pare ko? Magpapalit tayo ng outer weatherstrip nitong Toyota Corolla X E. So papalitan natin dahil matigas na. Right, so yan, X E variant to mga pare ko. So dahil sa X E variant to, hindi to power window. Pero kung Corolla G L I yung variant ng Corolla nyo, kailangan nyo tanggalin yung sidings para matanggal yung cover ng side mirror. So dahil ito ay X E, ito lang ang tatanggalin natin. Gamit kayo ng ten millimeter para matanggal yung bolt. Itong sa side mirror. Right, pwede na natin isara tong pinto. Pwede na natin tong ikilos. Yan, para lang kasi matanggal to, itong nasa ilalim. Wala, ipapalit natin yung weather strip. Malaki pagkakaiba nito dito. Kasi ito kasi ordinary lang weather strip to. Makikita nyo, hindi siya nakasagad dito. Ito kasing ipapalit natin ay nakasagad. So nakasagad siya. Mas mahaba siya compare dito sa ordinary. Okay, mag-umpisa tayo dito. So, kailangan lang natin dito flat screw at saka itong basahan. So ganito lang mga pare ko. Lalagay lang natin siya dyan para hindi makagasgas. Ayan, sungkitin natin. Ayan. So, angat na yan. Ganun din dito. Ayan. Okay. Kuha naman kayo ng long nose ngayon, pakapitin nyo rito para mahila. Okay. Ayan na, tanggal na. Ayan. So, tanggal na natin yung weather strip. Pakita ko sa inyo yung pagkakaiba nito dito sa original. Ayan. So yung original mas makapal. Tsaka yan, stainless yan. Ito kasi ay bakal. So kinakalawang talaga. Punasan lang natin to. Itong mga edge na to, tsaka yung salamin. Kailangan basahin, basahin nyo. Okay. Gagawin lang natin, may mga butas to dito sa baba. So pagtatapat-tapatin lang natin itong clip na to. So yung clip na to namumove. Ayan. So gagawin nyo lang, itatapat nyo dito siya. Masisilip mo na dito yung butas na paglalagyan itong clip. So ayos muna natin. So pwede ko ito i-move kasi kailangan. Okay. Yung pangalawa, sisilipin nyo lang mga pare ko. Ito, kailangan lang tatapat talaga. Okay, ganun din dito sa pandulo.
Okay. Ayan, tapat na mga pare ko. Ayan, sa tapat na siya, ibabaw na natin. Ganun lang. Tapos na. So ito yung pagkakaiba ng ordinary tsaka dito sa original. Yung original kasi, hanggang dito yung weather strip niya. Tignan nyo yung ordinary. So hanggang dito lang yung ordinary. Wala siyang nakakabit dito. And dito, sagad siya rito. Right. Gagawin lang natin, ibabalik natin yung side mirror at saka yung bolts. So yun na, tapos lang. So paano natin siya tinanggal, ganun lang din natin siya ibabalik. Ayun, dito naman tayo sa passenger side, sa likod. Okay. So yun, ganun lang kadali. Ito yung original, oh. Sagad siya hanggang dito. Tapat-tapat ko na yung butas dito. So baon lang ulit natin, tapat natin doon sa mga butas. Okay, diin lang. Okay mga pare ko, tapos na. So ayun, ibabalik ko na lang to. So ipakita ko sa inyo paano ikabit yung mga bagong weather strip. Ayan. So ayan, dulong-dulo siya. Ayan, kung makikita nyo, ayan, yung daanan talaga siya ng tubig, para siyang may kanal. Hindi kagaya dito sa ordinary, eh, baga dire-diretso hanggang ilalim. Ayan. Alright.